Ko na, kaya pinatay ko na ang apoy hanggang sa mainit pa ang mantika. So pinatay ko na ho para paunti-unti pa ho siyang Hi, welcome po sa bahay ni Batangueña Amerikana. Andito na naman po tayo sa ating kusina. Ano ba ang lulutuin ni Batangueña ngayon? So ngayon po, tuturuan ko kayo magluto ng palabok. Sige po, samahan nyo si Batangueña at papakita ko po kung ano ba ang ating mga ingredients. So po lang ating mga ingredients. Una po, kailangan po natin ng pansit palabok noodles. Siyempre po, ito po ay akin ang pinakukulo. Isang balot po siya. Bali, apat na hiwas po. Cooking oil. Shrimp for garnishing po. Spring onion. Cilantro. Importante din po ang ating tinapa. Yan po ay kaya nasa foil kasi homemade ko po yan. Ginawa ko po yan. Yan po ay mackerel tinapa. At saka syempre po, hindi mawawala ang ating garlic. Ano po? Bali po, ang kailangan po natin ay dried crunchy garlic. Pero ako po ang gagawa. Gusto ko po fresh. At syempre, hindi pwede pong mawala ang ating Mama Sita's na palabok seasoning. So, yan po ang ating kailangan. And then, kasi ito pong Mama Sita's, ito po ay kompleto na po to. Ano po? So, basta samahan niyo po si Batangueña. At ano ba ang po natin ng dalawang itlog. Dalawa lang po. At saka ito po yung ating noodles. Tinanggal ko na po siya sa pakete para habang ano, hindi maaksaya ang ating oras. So, bali po, nagpakulo muna ako ng tubig. Nilagyan ko ng kaunting mantika at kaunting asin lang po. Bakit po ba ito pinabubulak? Para po pagka niluto na po yung sauce, ilalagay na lang po natin sa over the noodles. Ano po? So, ito pong pagluluto ng noodles ay depende po sa preference nyo. Merong gusto yung iba ay labsak na labsak. Pero ako po, inaano ko po lang po siya mga, pabubulayan ko lang po ng mga 10 to 15 minutes po. Ano po? Depende po sa lambot ng noodles. Okay po. At syempre po, hindi ko muna po hinimay ang aking tinapa. Of course, ano po. So, kailangan po nating himayin ang ating tinapa. So, ito po ang ating tinapa. Ito po ang ating tinapa. Ito po ako ang gumawa niyan. Kaya naka-foil. Natira po yan sa aking buong tinapa. Siguro po yung mga nag-follow na po sa akin sa Facebook, makikita po niyan kung paano yung recipe po niyan at paano ko po niluto. Sige, samahan niyo lang po ako. Niyang tinapa.
Bale, ito po ay hindi ganun katinik. Ano po, kasi ito naman po ay mackerel. Pero kailangan po natin na i-be sure na ang ating tinapa ay walang tinik. Matrabaho po talaga pagka magninitnit. Ano ho. Pero which is, ito po ay mackerel. Mackerel fish po. Ano. So, madali-dali po. Lagay na lang po natin dito. Yan. Bali, ito po ay homemade. Ito po talagang smoke. Ibibigay ko po yung link ng yung isa kong video. Pwede nyo hong, hindi ko alam kung nakasave pa ho, ano ho, yung paano ko ginawa itong tinapa na to. Ito ho ang nagpapasarap sa tinapa. At saka, yung pa hong ibang ingredients ay yung pong pang-garnish. Ano po? Bali ho, ang ilalagay ko lang hong pang-garnish ay yung shrimp. Yun lang ho, at saka kaunting tinapa. Kasi itong tinapa ay isasama natin pang-garnish at panggisa. Ito ang magpapalasa. Ito ang pagluluto kasi, kanya-kanya ho tayo. May kanya-kanya tayong preference. Paano ba? May kanya-kanya tayong way. So, baka ang gawin ko na ho ngayon ay diretsuhan na ho kasi ito naman ho ay pang sarili. Ang gagawin ko ho natin ay isasama na natin ang hipon sa paggigisa, then diretsong luto na po. Ano po? So, habang nagpapakulo, pinapalambot natin, gawin natin yung ibang gagawin para hindi nasasayang ang oras. Ganito ho ako pag nagluluto. Wala naman ho akong katulong. Tsaka wala pa ho akong telephone stand kaya nahihirapan ho ako at walang nagbibideo sa akin. Kaya pagpaumanhin po ninyo ang aking magulong video. Pero kahit papaano po, I'm trying na mag-upload at nang ma-share ko po kung ano ba ang mga activities ko po dito sa Alaska. Parang sa bahay ho, busy ako sa pag-aalaga ng mga animal, pero dito ho, may purpose ho tayo. Malalaman nyo ho, ano ba ang purpose ko at ako'y nandito sa Alaska. Malalaman nyo ho ang dahilan. Hindi pa ho ngayon. Kaya, why ba nandito si Batangueña sa Alaska? Ano bang dahilan at ako'y nandito sa Alaska?
Yan. So, anin lang ho natin. Yan. Itong tinapa, iba-iba hong isda ang ginagawa nila. Pero ako ho, pwede rin ho yung galunggong. Yon, yan ho ang isa ding malimit ginagawang tinapa. Pwede rin ho ang tulingan. Ano ho? Panoorin nyo ho ang aking recipe kung paano ko ginawa. So, yan. Tapos na po tayo. So, ano na ho natin. Yan. At kaya ako'y nagga-gloves, mag-gloves ho tayo. Ano ho kasi medyo malansa ito eh. So, i-recheck pa ho rin natin. Baka may tinik pa kasi minsan ho, nami-miss ho natin. Ano, be sure talaga na wala siyang tinik. So, ito ho. Yan. So, tanggalin na ho natin. So, ang gagawin ko ho dito ay diretsuhan na ho. Hindi na igagarnish pa. Ano ho. Ang igagarnish ko lang ay spring onion. Sige ho. Samahan niyo ho si Batangueña. After ho natin mahimay ang ating tinapa, ngayon po ang gagawin naman po natin ay slice naman po natin ang ating mga ibang ingredients. Katulad po nitong cilantro, i-chop ko lang po to. At ang kinuha ko lang po ay yung pinakadulo ng cilantro. At saka ito ho, wala ka, konti na hong available kong spring onion. Ito ho yung mga pang-garnish lang. Ano ho, yan. Yan. Sige. So, ngayon ho, itong garlic. Diyan, chinap-chop ko na yan. Ano ho. Sige lang, samahan nyo ho. Ngayon, ito habang ho nating pinabubulakan ay ating hahalu-haluin. Ano ho? And then, ito hong noodles na ito yung iba doon sa ibang ginagamit nila. Yung iba ho, minsan kasi 3 to 5 minutes lang pabubulakan after boiling point. Pero itong aking ginamit ay medyo makapal ho ito. So, ito pabubulakin ko kahit mga 15 minutes. Ano po? So, nilagyan nyo ng oil, ay di, hindi ho siya magkakapit-kapit. At be careful ho na malabsak siya. Ano ho, dapat talaga, oh, kita nyo, oh, yan. Dapat ho talaga wag malabsak. So, ano naman ho tayo, dako naman ho tayo sa isa pang, sa next process. Ito naman ho ating pinainit na kawali. Lalagyan lang ho natin ng medyo maraming mantika. Okay? Yan. Yan. At itong ating itlog ko, pinaboil ko yun ng 10 minutes. Yan. At itong itlog para mas maluto pa, just leave it until it cool down bago sa, at saka, para madali pong mabalatan ay ibabad natin mamaya sa cold water. So dumako naman po tayo dito sa ating garlic. Ano ho? Itong garlic, meron hong nabibili talaga na ready-made na ano na toasted garlic. Ano po? Saan ba gagamitin yung toasted garlic? Even though ho na isasama ko, mag-aano lang ho ako ng pang-garnish lang ho ito. Ano ho? Yung iba, yung kalahati niya ay pang ano ko lang ho, panggisa, ano ho.
Ang hirap talaga ho nang wala sa sarili. Naiwan ko ho kasi ang aking phone holder, yung aking tripod. So, pagpasensya nyo na, sa kagustuhan ko lang ma-share ang aking recipe na palabok. So, ito ho ang gagawin natin ho dito ay atin lang ho siyang ito-toast, ano ho. So, tamang apoy lang ho, medium. Yan, hayaan nyo lang siya dyan. So, ang gagawin ko na lang ho, dito ko na lang ho sa ano lulutuin. Sige lang ho. Ito na, kaya pinatay ko na ang apoy hanggang sa mainit pa ang mantika. So, pinatay ko na ho para paunti-unti pa ho siyang naluluto. Ito naman ang gagawin natin dito. Tayo ho ay maglalagay ng 5 cups of water. Yan, 5 cups. Bali, ito ay hot water na ho. Ayan. Para mas madali ho natin madidissolve ang ating palabok mix. Depende ho kung ano, kung gusto niyo na dagdagan, nasa sa inyo na po. Ano po, dagdagan niyo na lang po ang timpla. So, yun ho. So, ngayon ho, ang sunod naman ho ay ilagay na ho natin ang ating palabok mix. Ano ho? Dati ho, ako na ang nagtitimpla, pero napakadami ho, masalamuot, kaya ito na lang ho ang binili ko. Ano, mas madalian pa. Yan naman ho ay nasa pagluluto. Yan. So, haluin lang ho natin. Be sure na. Ito ho ay, meron ho itong starch. Ano ho, kumpleto na ho to. May lasa na ho to. Kung kulang pa ho ang lasa, ang ilalagay lang ho ninyo ay patis. Sige, tikman ho natin. Since ho ay mainit hong tubig para mas madali ang ating pagdi-dissolve. Sabi ko nga sa inyo, ang pagluluto ay kanya-kanya hong paraan, ano ho, at kanya-kanyang timpla. Masarap na ho siya. Para sa akin, hindi ko na ho siya dadagdagan. Na, so aahunguin na lang ho natin yung ating garlic. So ngayon ho, lulutuin na ho natin ang ating palabok. I-on na lang ho natin. Okay, on lang na natin. Na. Ang hirap po talaga palang magluto pag wala sa sariling bahay. Lalo na yung mga gagamitin. Alam nyo ho, sa bahay ko ho kasi kumpleto ako ng mga cooking tools. Okay, sige lang po, painitin lang ho natin. Ano ho, mainit ng ating paglulutuan. So ito hong oil na ito, ito ho yung pinaglutuan ko ng garlic ho. Ano ho? O, diga. Yan. So, bago ngayon ang isusunod na natin ho dyan ay ang ating garlic. Yan.
Sobrang hirap ho mag-live o mag-record ng video pag walang maghawak ho. Halo-haluin lang ho natin. No? Yan. Yan. So, dahil mainit na ho yan, di ko na ho masyadong tutustahin. Ano ho? Ilalagay na ho natin ang ating shrimp. Shrimp. Yan ho ay ano na ha, peeled shrimp. Yan. Then, isama na rin ho natin. Half cook na ho kasi yon. So, isama na rin ho natin ang ating tinapa. Yan. Napakadali lang ho nitong lutuin. Basta ho meron kayong palabok mix. Ano ho? Kasi mas mahirap ho pagka kayo pa ang gagawa ng palabok. Halo-haloin lang ho natin. Yan. Takasan na natin ho ang apoy. Ano-ano lang ho natin. Isutay lang natin ang mga at least 3 minutes. Sige lang ho. Since yung ho ating palabok mix ay kompleto na po sa rekado, wala na po kong ilalagay dito. Kasi yung pong palabok mix, meron na po siyang pepper, may garlic powder na po rin. So marami na po siyang seasoning. So basta ang gagawin ko lang po dito ay lulutuin ko lang po ito ng okay po. Okay. So, naka 3 minutes na ho tayo. So, ang gagawin naman ho natin ay iuhulog na natin ang ating mixture. At saka ito hong ating mixture na ito ay meron ng cornstarch. Ano ho? Pero kung sa palagay nyo ay hindi pa rin ho malapot, kayo na ho ang maglagay at magdagdag ng cornstarch. Yan. Bali ho ito ay dahil isang balot ho ang lulutuin ko, kaya dalawa hong palabok mix ang aking inilagay. Sabi ko nga sa inyo, kapag kulang ho sa alat, patis ho ang ilalagay nyo para mas masarap ho. Ano ho? Yan. So, ano lang ho natin siya, pabulakan. Napakadali lang ho nito. Pabulakan, and then pag bumulak na ho siya, ay atin nang ilalagay ang noodles. Yan, takpan ho natin para mabilis mag-boil. Pero lagay ko lang po sa medium para hindi siya bigla ang luto. So habang tayo ay nagpapakulo, pinapakulo ang ating solution, ay tayo ay magbabalat na ng ating boiled egg. Kita nyo, basta ho ang pagluluto ko ay para-paraan ho para madalian. Na ho, binabad ko muna siya sa cold water. Since dito ho sa Alaska ay napakalamig, so madali lang ho. Sobrang lamig ho ng tubig. Pero dito naman ho ay may heater. Sige lang ho, mga 1 minute at least.
Sabi ko nga sa inyo, pag ho kayo ay nagluluto, lalo't ganito, ay hahaluin din naman ho. Ano ho, hahalo-haluin din. Ayan. Para ho hindi makorta ang cornstarch. Kasi pag hindi yun nahalo ho, ay magbabuo-buo. Yan. So, ano lang ho natin. Kumukulo na ho. Yan. So, siguraduhin hindi siya kapit-kapit kasi ho, kaya dapat ho continuous ang halo. Ano ho? Yan. Ito ang ating palabok mix, dapat ho ay continuous ang halo. Ano ho? So, ito ay natikman ko na. Depende ho kung gusto niyo pa hong, kung kulang sa alat, lagyan niyo na lang ho ng patis. Kung kulang naman sa anghang, lagyan niyo lang ho ng black pepper. So, yan ho. So, luto na ho siya. Ito, napabulakan ko na ho. So, sandali lang ho. So, ngayon ho, ilalagay na ho natin ang ating noodles. Pagkabulak. Yan. Yan. Bago pagkalagay ho, dapat ay hahaluin. Pakita ko na lang mamaya. Talagang hirap po. Walang mag-video sa akin. Ano ho. So, haluin muna natin. Mahina na ho ang apoy niyan ha. Para hindi bigla ang luto. Kaya dito ko na ho na lang niluto, hindi na sa kawali. Para mas ano sa akin, mas easy. Sabi ko ho sa inyo, sa isang pakete, 2.5 tasang tubig. So, dalawa ho ang akin niluto. So, ibig sabihin, limang tasang tubig. 5 cups. Ano po? Yan. Kung kulang mo, no? Kasi ako, iba ang timpla ko sa anak ko. Ang anak ko, eh, ako may sadyang lasa, siya himisa, kaya siya na lang magdadagdag. Kasi ayoko hong, sa totoo lang, ayoko ng maalat. Ako mababa ang aking sodium. So, patayin ko na ho ang apoy. Ano ho? So, ang gagawin na lang ho natin dito ay lalagay ko na ho ang yan. Kita ko muna ho, pasensya at walang nagbibideo. Ano ho? Yan. Yan ho ang kinalabasan. Lalagyan na lang ho natin ng garnish. Patay na ho ang apoy niyan. Dahil wala ho tayong egg cutter, so ang gawin na lang ho natin, slice-slice na lang ho natin. Kaya maganda ho talaga na ang ating itlog ay really boiled, hard boiled. O, kita nyo ho, di ba?
Total, pang sarili lang ho ito. Pwede hong mapaliit, pwede hong mapalaki. Yan ho. Itlog. So, dahil wala tayong egg cutter ng aking gagawing serving. So, dito na lang ho natin ilalagay ang ating mga itlog. Ayan. So, kasi dahil ito naman hipong for family, ganito na lang ho ang gagawin ko. Pero ang gawin nyo ho, kayo na ho ang bahalang mag platter. And then, ito nga ho, ayan, spring, cilantro, ayan. Tsaka spring onion. Yan. Yan ho ang ating finished product. At yun hong garlic, yung minced garlic ho, ay pagkakainin na lang ho. Ano, pagka nilagay ho dito ay ano ho siya, hindi na siya magiging crunchy. Kaya yun na lang ho ang pantimpla at dahil yun na ho ang gusto ng anak ko. Ang ating palabok homemade, ano ho, simple lang ho siya. Yan. At saka yung palabok ho, maraming pwedeng i-garnish. Ano ho, pwede nyo lagyan ng squid, ring squid, at saka crackling. Yung pong, ano ba sa Tagalog to? Chicharon po. Ano. Pero kami nga, sabi ko sa inyo, we are trying na hindi maglagay po ng mga ganun dahil ako po ay may kaunting high blood. So, kailangan po nating mag-ingat. So, yan po ang ating finished product. Ano ho, yan. Dahil finished product na, naglagay din ho tayo ng lemon. Kung may kalamansi, pwede rin ho ang kalamansi. Pigaan lang ho natin. Kaunti lang ho kasi minsan ayoko ng maasim. Ano, tikman ho lang para pakita ko sa inyo ano ba ang lasa. Sabi ko ho sa inyo, pag kulang sa alat, patis. Pag kulang sa anghang, black pepper. Okay. At saka marami pong pwedeng i-garnish kung ano ho ang preference nyo. Kaya yun hong niluto kong garlic, saka ko ilalagay pagkakainin kasi ano siya, crunchy. Yun hong hipon, kung ayaw nyong yung hipon ho at yung tinapa, ang gawin nyo ho ay hatiin ninyo para pang garnish din. Pero ako ho, isahan na. Total, hindi naman ho panghandaan at pang sarili. Para sa akin ho, mas gusto kong isinasama na para mas masarap ho ang lasa, para umano ho ang pinaka aroma niya sa sauce. Yun ho kasing sauce ang nagpapasarap sa palabok. Kahit ho sa pansit, di ka.
Perfect ko. Kasi, tamang alat lang ho. Sabi ko nga sa inyo, ako ho ay mababa lang. Sa akin, maalat na sa anak ko, minsan walang lasa. So, siya na lang ho ang mag-a-adjust. Pag ganun ho ang gawin nyo, magtimpla ho kayo ng lemon or calamansi with patis. Saka nyo na lang po i-mix. Ano, yun ang easy way. So, salamat ho ng marami. Sana po ngayon may natutunan kayo. At saka itong itlog ha, dapat ay siguradong hard-boiled para mas maganda ho. Ano ho, wala ho akong egg cutter kaya sa bahay meron ho. Pero sabi ko nga sa inyo, ang hirap pag wala sa sariling kusina. Ano ho, kasi yung mga tools ay wala masyado dito. Meron na pero iba pa rin yung nasa sarili ka. Di gaho. So, bago ko ho tapusin ang aking video, at kung may mga recipe ko kayo ho na gusto kong lutuin, sige lang ho at welcome po. Sana ho patuloy nyo subaybayan ang aking mga videos. Marami pa ho tayong gagawing videos. Ano ho? Yun hong tinapa, yun ho na-vlog ko na, kaso parang sa Facebook. So, yun ho mga dati ko mga followers, kita nila ho paano ko pinrepare, paano ko niluto. Pero wag ho kayo mag-alala at uulitin ko ang process pag nakauwi na ho ako ng bahay. Papakita ko kasi sariling homemade recipe ko po yun. Recipe ko po talaga ang aking mga niluluto. At saka yung paggagawa ng tocino, paggagawa ng longganisa. Marami pa po kayong matututunan sa akin at paumanhin at doon po sa mga nagko-comment. Really appreciate po. Sabi nung isa may nag-comment po, ma'am, medyo malakas daw yung audio, yung music. So, thank you, ma'am. Kung sino ka, ma'am po, kasi hindi ko, nandito po ako kasi hindi ko maisulat. Next time, lahat po ng mga nagko-comment, shout out po sa lahat. Iisa-isahin ko kayo. Yung pong mga nagko-comment, babalikan ko ho kayo. And then, shout out po sa aking mga kapatid, sa aking mga kamag-anak sa Pilipinas, kahit saan dako ng mundo, sa aking mga friends sa Minnesota, sa Oklahoma, lalo na po sa Your Family and Vision Church. Ano po, miss you all. Hindi ko po alam kung hanggang kailan si Batangueña dito sa Alaska. Dahil itong taon na to, sobrang busy ho ni Batangueña. Pero salamat ho dahil kahit saan dako ako napunta, saan man ako pumunta, ay ako'y sinusubaybayan ninyo at napaka-importante po noon. Salamat ho ng marami at really appreciate ko talaga na Sa totoo lang ho, ang hirap po dito. Wala ho ang aking tripod na mag-handle ng aking telepono. Kaya hindi ko naman ho magamit pa ang GoPro ko. Kahirap po talaga nang walang nagbi-video. Ano? At saka yun hong pangako ko, siguro nagtataka kayo dahil sa sabi ko sa inyo, ipipicture ko yung anak ko, pero medyo, ayun yung anak ko kasi mahiyain yun. Ano, so, at saka yung malalaman nyo anong dahilan bakit ako nandito sa Alaska. Malalaman nyo ho yun. Malalaman at mamaya sasabihin ko sa inyo. Dahil may isang dahilan bakit ako nandito. Dahil alam ko marami nagtatanong anong ginagawa ko dito. So, sa totoo lang ho, ako ay ano pa ho ang pagtulog dito. Kaiba ho ng minaiwan ka ang asawa ko, ang aking mga gawain sa bahay. So, bago ang lahat, salamat ho. At siya nga po pala, shout out ko kay Kahasang Adventure. Kay Kahasang po, yun po ay taga Taiwan. Ano po, i-follow nyo po ang kanyang page, ang kanyang YouTube, Kahasang Adventure. At saka yung mga vlogger po, si Papa Ryan, sina Papa June, Chris Lawrence Adventure. Napakadami ho talaga na ako ay naiinganyo sa kanilang mga ginagawa. Kaya ho ako ay na-inspired na magawa ng video kasi isa ho akong nag-iidolo sa mga taong talagang kahit mga, lalo na ho sa mga OFW, kasi ako ho, hindi nyo maitatanong, matagal ho akong OFW for 25 years. Ano ho? So alam ko at nakaka-relate ho ako sa mga pinagdadaanan at kung hindi ka gagawa ng paraan ay talaga maboboryo ko. Ano? So by the way, bago ko tapusin to, salamat ho ng marami sa aking mga followers, sa aking mga subscriber. Patuloy nyo pong i-like at i-share nyo na rin po at saka yung comments po. At saka doon po sa mga vlogger na nakakapanood ng aking mga vlogs, comments po, advice me po para lalo ko mapaganda ang aking mga videos dahil ako po ay baguhan lang dito sa YouTube. Salamat po ng marami at God bless you all po. At ang lagi ko po masasabi ay love, love, love po tayo. Love, love, love. So hanggang sa susunod po na aking vlog, sana po kung anumang comment nyo sa ginawa ko ngayon ay welcome po. At para ma-improve ko po ang aking mga videos. Hanggang sa muli po, ang sabi ni Batangueña, lagi po nating i-claim na tayo ay lagi maging masaya. Ano po, kasi yun ang sikreto. At lagi po tayong mananalangin sa Panginoon. God bless you all po at hanggang sa muli at hanggang sa aking adventure. Parang may gagawin ho ako ngayong week na to. Masisiyahan kayo sa adventure na gagawin ko. Salamat ho ng marami at really appreciate yung kanyang mga pagtsatsaga sa aking panonood ng aking mga videos kahit minsan ay nakakahilo. Pasensya na po at God bless you all po. Love, love, love po tayo. Bye!
Isa pang technique sa pagluluto ko ng palabok para lalo mas malinamnam, yun hong hipon na ilalagay nyo, yun hong pinagbulakan ay isi-save nyo. Yun ho ang pwede nyong isama sa solution doon ho sa palabok mix. Ano ho, yan ho, binigyan ko na kayo ng another tips. Ano, since ho yung aking shrimp ay binili na ho ng anak ko na half cook na, so hindi ko pwedeng i-boil pa siya, ano ho, kasi half cook na siya. So yun ho ang isa hong technique. Kung wala naman ho kayong shrimp na ibo-boil, pwede naman ho yung shrimp broth o yung shrimp cubes. Ano ho, yan. So, ang pagluluto ho ng palabok ay kanya-kanya hong diskartehan at kung ano ang preference. Minsan ho, yung iba ayaw ng seafood, pwede naman hong gawin yung chicken, pwede rin naman ho, ano ho. Pero dahil yung palabok naman po talaga ay mas masarap ay seafood. Ano ho, kung meron ho kayong squid, masarap din ho yun. Ano ho, pwedeng pang-garnish, pwede rin yung panggisa. So, yun ho, dahil hindi ko nasabi na ba ako nagluluto. So, yun ho ang tips, ano ho, para mas masarap at malinamnam ang inyong palabok. At sobrang sarap po. Thank you po and God bless you all. Hanggang sa muli po. Sana po nagustuhan nyo yung palabok recipe ko.